Walang bus stop dito. Doon yun.
Ayun na yun.
Ano number? Ano, mamili na kayo.
Kaya lang, parang dito lang yan, Yeng eh.
Dito yung
Parang dito lang yan.
Ah, dito.
Oo. Within sa area nila.
Eh, papunta kasi yun eh.
Kasi,
Papunta dito yun.
Ayan o, tingnan natin.
iba yung pabalik.
Tingnan natin yung mga bus stop dyan kung anong pwede.
Yung sixty-seven M yan. Kasi nga, dito nga kami bumaba eh.
Mm. Saan yung bag niya?
Bye.
Sa dami ng bag niya, aling bag dyan?
Saan kayo bumaba?
Ayun o, may sixty.
Dito kayo bumaba?
Dito nga eh.
O doon kayo sasakay?
Ay, anong number na sasakyan namin?
Do- doon tayo balik. Nandun ang sakayan.
Nandito nga.
Ay, kasi to.
nine sixty pa rin.
Dito rin?
Ay,
Kaya nga doon, lang alam tunay na ano.
May central kaya dito?
Pwede, pwede kayong sumakay nga sa sasakyan namin, tapos dadaan to center change na bus.
Mm.
Doon kayo mag-antay na nine sixty. Okay.
Naghahanap kami, guys.
路線六一四 P
Ay, ano, ang babaan Prime View.
嘅一卡列車即將駛入一號
Nag, humin, nagpunta kami ng ano dati.
Prime View. Kung mag-ano ka, hindi bus.
Diretso kami ng Tuen Mun.
Prime View, pag, ba, pag ano ka yung M T R na sinasakyan nila.
six one four P.
Parang hindi na napadiretso dito.
May nine sixty dito.
nine sixty central ba yun?
Oo. Central te, nine sixty.
May, bakit may S?
Doon din yan.
Baka iba yung S.
I-search mo.
Asan yung nakalagay na may S?
Kasi pinadaan niya ng Central.
nine six.
Tingnan mo dyan kung saan yung nine sixty.
Check mo.
Jardin House. Pwede na eh.
Pwede, Causeway Bay. Ayun, makakarating din ako ng ano pala, Wan Chai.
Pwede. nine six S. Baka diretso-diretso yun. Kaya mo, oh.
Yeah.
Yun man dapat yun. Yun man.
May Jardin House na, tapos may Lei Po Center na hindi kasama.
Ano sa akin mo, te?
One five five six.
O, iba kami. nine sixty S kami.
Eh di ako din. nine sixty.
So, nine sixty S tayo?
Ha?
Ako din.
Oo, nine.
Okay.
Opo.
Buti na lang, hindi tayo tatawid doon.
Kaya nga po.
Puntahan na, iba yung sinakyan natin. Ano?
Oo nga.
Pumunta pa tayo dito sa...
Kaya nga, dapat dito next time, dito na tayo. Kung lagi tayong pumupunta dito, di na talaga tayo maligaw.
Yes.
Kasi nga naman, one,
So, kailangan, kailangan pupunta na tayo ng doon.
Ah, di ba? Sabi, alam na alam niya?
alam ko naman talaga dito.
Ah, alam. Okay.
So, hindi, syempre, hindi ka lang,
Maganda kaya yung kahoy na to. Gustong gusto ko pag ganito.
Ang sinasakyan namin pag pupunta ng Yuen Long, ito lang.
Mm. Ito?
Tren, kasi mas mura.
Hindi pa ako nakapunta ng Yuen Long.
Ayan, sakay ka. Tara!
Pa Yuen Long yan?
Hindi magkakatayo, di ba?
Oras na.
<laughs> Ate, punta daw tayong Yuen Long, sabi ni Del, di pa siya nakarating.
Ang layo. Hindi pa ako nakarating dun sa Yuen Long.
Ma- malapit na lang to sa Yuen Long.
Na to?
Sa unahan.
Hindi pa na, Chunman pa to.
Dulo.
Anong gagawin mo daw?
Doon na tayo sasakay pa Central.
Ay, grabe.
<laughs> Next.
Ay, ibig sabihin galing dito, tapos papunta doon. Doon sa dinaanan natin na.
Pwede tayong pumunta ng Yuen Long next time, tapos doon na tayo sumakay ng maliit na train kung gusto niyo ma-experience, yes.
Papunta Ah.
Baba tayong Prime View.
Ah, sige. Kasi mabilis.
May M T R ba
Pwede nga.
Tsaka may, may charger.
papunta dito?
Opo, sa Tuen Mun.
May M T R din?
Oh.
Hindi, sa Chun Wan.
Interchange mo na siya.
Pag gusto mo ba from here, sa Tuen Mun Station.
Kanina, Chun Mun.
Ah, ganun ang gawin natin. Yuen Long ang punta natin.
Oh, next time.
Tapos sakay tayo ng maliit.
Yun Long. Anong ang sasakyan doon?
Ah, sakay na lang tayo ng M T R.
M T R pa Yuen Long.
Oo, tapos sakay tayo ng maliit na yan, oh.
Parang ilang interchange yung Yuen Long.
Papuntang ano, Tuen Mun. Ayan, oh, G six one four P.
Parang ilang interchange yun? Dalawa ba?
Kunti lang. Mabilis.
Tatlo. Dalawa. Interchange yun.
Mab- hindi ko maalala, basta mabilis lang.
Ay kami, nine six zero. Hindi, dito, dito. Ay, oo nga. <laughs> Pila-pila kayo sa amin. Dito kayo sa amin ah.
Hoy, sigurado ka, two six one?
Ayan nine six zero S.
Ito, nine six zero
Nandito.
Please queue here.
Here.
Nine.
Victoria Park.
Ano din yan? Ayun din pala oh.
Dito, hindi dyan.
Ano din ba dito?
Ay, no, dito daw. <laughs>
Ano ba talaga?
Please queue here.
Iba yan eh.
Hindi, pero yun o, binura nila, binura.
Ay, kasi nilagyan nila na, oh.
Binura, binilipat two six one.
Oh, wala din naman. Binura din naman. Ay, binura kasi iba yung number.
Te- kasi nga nilipat na nila.
Ginugulo nyo kami eh. <laughs>
<laughs>
Ate, sabay na lang ako sa inyo.
Ano, ano ba talaga? <laughs>
Paano naman?
Di ba Central ka nga?
Kasi, Admiralty.
Oo, Admiralty. Ako din, Admiralty.
Pwede din ako sa ba,
Di ba Admiralty ka din? Ah.
Bumaba ka. Jardine House.